Good morning, good morning po sa lahat po ng mga katutubi at sa lahat ng mga sis and bro dyan, sa mga nanay at tatay, sa mga sakasangkayan, sa mga amiga-amigo. Ayan, magbibilad po ngayon ang sis nyo ng copra. Ayan, medyo mainit na po mga kasis and bro. Kaya naka-jacket pa ako. Ganito po ang ginagawa namin dito araw-araw mga kasis and bro. Ilalatag yung copra sa umaga para po maging resikada siya. Medyo mainit na po kasi ngayon. Kaya tagaktak muna ang pawis. Trabaho-trabaho pag may time. Sino po ang available dyan? Hiring po kami ngayon. Hiring po kami ngayon. Kung sino available. Tagabilad ng copra. Joke lang, joke lang po. <laughs> Ayan. Nakikigulo pa tong mga manok at saka yung mga tuta kanina. Watch lang po kayo mga kasis and bro. Medyo matagal-tagal pa po ito bago matapos nako kasi napaka-expert po namin dito sa pagbibilad. <laughs> Di namin alam kung anong gagawin, papalahin o ano. <laughs> Pati tuta gusto pang tumulong sa amin. <laughs> Natutuwa ko dito sa tutang to. Ang kulit, kulit mo. Kita mong tagaktak na nga ang pawis eh. Nakikigulo ka pa dyan.
Ayan no, yung mga marites nandoon. Buti pa mga yun, mga pensyonado, pensyonada. <laughs> Ayan, ayan, nakikialam na naman ang sis nyo. Sorry, sorry. Sorry po, sorry po. Bawal ang pakialamera, may kanya-kanya tayong buhay. Kaya, bawal ang judgmental, diba? Ganyan talaga ang buhay. Isa pa tong manok na to. Nakikigulo, gusto siguro mapala. Or baka gusto maging tinola. Maya-maya lang. Gawin kitang lechon. <laughs>